Isang mapagpala araw o gabi sa inyong lahat. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, like, share bilang inyong suporta. Ang inyong marinig ay patungkol sa pagka-Diyos. Tara, ating pakinggan sa salitang Bicol. Isaias Kapitulo 44 bersikulo 1 hanggang 8. Nasasabi an Kagurangnan, "Maghinanyog ka ngunyan, Israel, sakong sorogon, sakong piniling banwaan, kapagarakyan ni Jacob. Ako an Kagurangnan na naglalang saimo, magpoon kan ika mamundag, tinabangan taka. Dai ka matakot, ika an sakong sorogon, an sakong piniling banwa na sakong namomotan. Tatawan ko nin tubig an napapuhang daga asin papabuloson ko an mga salog sa mamarang daga. Iwawaras ko an sakong espiritu sa saimong kaakian asin an sakong biyaya sa saimong kapagarakyan. Matalubos sinda siring sa mga doot na dai nagkukulang sa tubig, siring sa mga kahoy sa tampi kan nagbubulos na tubig. Saro-sarong masabi an mga tawo, 'Sadiri ako kan Kagurangnan.' Madatong sinda nganing mag-apil sa banwa nin Israel. Mamarkahan kan lambang saro an saiyang takyag kan ngaran nin Kagurangnan dangan apodon niya an saiyang sadiri na kayon sa banwa nin Dios. An Kagurangnan, na naghahad asin nagsusurog sa Israel, an Kagurangnan nin mga hukbo, nasasabi kaini, "Ako an enot, an huri, an iyo sanang Dios, pwera sako mayo na nin ibang Dios. Igwa daw nin makakagibo kan sakong ginibo? Siisay an pwedeng maghula kan gabos na mangyayari magpoon sa kaenot-enot sagkod sa kataposan kan panahon? Dai kamo matakot, sakong banwaan. Aram nindo na poon pa kaidto sagkod ngunyan hinulaan ko na an gabos na mangyayari, asin kamo an sakong mga saksi. Igwa pa daw nin ibang Dios? Igwa daw nin mapangyaring Dios na dai ko pa nadangog?" Sa salitang Tagalog ay ganito. Ayon sa Isaias Kapitulo 44 bersikulo 1 hanggang 8. Gayon may dinggin mo ngayon, O Jacob na aking lingkod, at Israel, na aking pinili. Ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo, at nagbigay anyo sa iyo mula sa bahay bata, na siyang tutulong sa iyo, "Ikaw ay huwag matakot, O Jacob na aking lingkod, at ikaw Jeshurun, na aking pinili. Sapagkat ipagbubuhos ko ng tubig sa nauhaw, at ng mga bukal ang tuyong lupa, aking ibubuhos ang aking espiritu sa iyong lahi, at ang aking pagpapala sa iyong suwi. At sila'y sisibol sa gitna ng damo, gaya ng mga sos sa tabi ng mga batis. Sasabihin ng isa, 'Ako'y sa Panginoon,' at magpapangalan ang iba ng pangalang Jacob, at magsusulat ang iba ng kanyang kamay ng sa Panginoon, at magpapamagat ng pangalan ng Israel.
Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Hari ng Israel, at ng kanyang Manunubos, na Panginoon ng mga hukbo: Ako ang una, at ako ang huli, at liban sa akin ay walang Diyos. At sino, na gaya ko, tatawag, at magpapahayag, at mag-aayos sa ganang akin, mula nang aking itatag ang matandang bayan? At ang mga bagay na dumarating, at ang mangyayari, ay ipahahayag nila. Kayo'y huwag mangatakot, o magsipangilabot man, hindi ko baga ipinahayag sa iyo nang una, at ipinakilala? At kayo ang aking mga saksi. May Diyos baga liban sa akin? Oo, walang malaking bato, ako'y walang nakikilalang iba.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na 'to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.